Parang walang nangyari, oh.
Basic kay Boss D.
Basic, oh. Pero may halata pa rin naman. Pero okay na yan. Isa wala.
At ngayon nga, meron tayong bagong project, no? Etong motor na to, bago pa pero bulok na ang kanyang swing arm. Yan. Naghanap na sila sa Lazada, Shopee, walang makita. Walang makita sa parts out. Kaya, re-remedyohan ko na lang. So, para may matutunan din kayo pag nasa ganito na kayong sitwasyon, medyo alanganin na. Ayan, tabingin na yung gulong niya at hindi na talaga siya pwedeng gamitin. At itong lugar namin ay hindi bahain, no? Kapitbahay ko lang may-ari nito. Naniniwala kasi ako na ang mga motor ngayon ay hindi na kasing tibay ng mga motor dati, no? Yung mga bakal nila masyado nang tinipid, 'di ba? Isipin niyo na lang yung mga motor noong mga 1980s pa hanggang ngayon buhay pa yung mga swing arm. Ito, 2017 model. Napakanipis ng bakal. Maganda pa yung motor nito. Okay na okay pa, pero pagdating dito sa swing arm ay yun na, sablay na. Yan, ganyan lang gagawin, no? Lalagyan lang natin ng tubo na kailangan masikip. Ang ginawa ko nga pala yung sa telescopic ng ano, ng shock. Ayan. Para sakto, ayan. I-ano natin yung dalawa, pagpaparisin natin, pukpukin natin hanggang sa mag-lock silang dalawa.
Bakal. Manipis.
Yan, yan ang technique dyan para matibay.
Pucha.
Yan. Tapos yung isa, ganun din, yan, pinutol ko lang.
Welding.
Pinutol ko na yan kasi lamat na. Ayan, tapos puputulin ulit natin yung tubo na yan. Medyo kailangan masikip talaga yan.
Okay.
Mahaba dapat yung ano, ayan, pasok na lahat.
Welding na lang to.
At we-weldingin na lang yan, yan. Ganyan lang kadali, no? Kung baga kung may isip ka, may diskarte ka talaga. Kailangan pulido yung pagkaka-welding dyan, mga boss. Yan. Hindi mo pwedeng bara-bara welding dyan, full weld dyan. Tapos, saka natin gagrinderin yung mga sobra para maganda tignan. Yan. Sabay, yan, yung mga bulok na may mga kalawang, tirahin din natin ng grinder para kuminis-kinis. Yan. Tsaka natin babanatan ng masilya ngayon para pumantay siya kahit papano. Hindi naman siya ganun kasagwa. Ayan. Pahid lang, pahid. Tapos pakikinisin ulit natin yan mamaya pagkatapos natin pahiran lahat. Yan, papahiran din natin yung mga pinag-anuhan ng grinder. Ayan, yan. Pakikinisin ko na, yan. Ganyan lang yan mga boss. Yan, para may matutunan naman kayo, huwag kayong aanga-anga. Ayan. Tsaka natin bubugahan ng Pylox.
Ayan, para mukhang bago. O, ito na finished product. Di ba? Ganun lang, walang mabilhan ng swing arm, di gawa natin ng paraan. Di ba? Ayan, mas matibay pa yan sa dati.
Parang walang nangyari, oh.
Basic kay Boss D.
Basic, oh. Pero may halata pa rin naman. Pero okay na yan.